Ay, hello ay mga mama sir. Welcome po ulit sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. Lakad po tayo papunta doon sa kay Madam President. Yes. May pupuntahan po kami sa palengke. Punta muna tayo sa palengke.
Ano yun, sir? T-shirt, pantalon.
Nakikita? Ay, bakit naman ganun? Ha? Baka nasa gilid-gilid lang yan. Ikaw naman kasi pag naghahanap, nalala ko yung lola ko.
Polo shirt.
Pero gusto ko
Polo shirt.
Meron. Anong kulay?
Hindi dito talaga bumibili. Yung beige ang color.
Ito ang ating bida. Hello?
Ayun na yun, ayun na yun, ayun, like this.
Ano size?
Iba-iba eh.
Marami.
Magkano yun?
Yung mga ilang piraso, sir?
Siyam.
230 na lang ho, all sale price. 230.
Bigay sa amin dito nung last time, 180.
Ah, baka sa Block Yalix yun.
190.
Sa Yalix. Pagka sa Yalix, walang beige na ganun kulay. Sa Yalix po, sa tabi.
Yung line light.
Ito po yung ano, oh, page.
Ayan, yung line light. Ito, ito, ito. Hindi, ito. Yung ganito, magkano?
Same lang ho.
Ay.
Kaso wala namang beige dyan.
Ano yan eh?
Yun yung sa light. Mas maganda kasi ito.
Ano yan eh? Maganda ang ano mainit.
Maganda ang
Feeling ko mas maganda to. Yung blue corner.
210.
Mas maganda yung blue corner.
Maano, buhay. Buhay ang kulay.
210.
20 lang, sir. Ilan mo kung may mga size?
200 na lang po.
Hindi.
210 na matapos tayo. Kaya ako bumalik dito eh. Sabi ko sa'yo, di ba babalik ako?
Oo.
Talaga ako.
Meron isa.
Sa blue corner.
Ayun, meron isa yan.
Ah, ikaw ba'y
Tatlong medium.
Tama ba? Tatlong medium.
Oo.
Ay, asan ang large? May XL. Baka mamaya. Mali.
I-fit mo nga.
Oo.
Akala mo magiging okay ang pag kinakausap mo siya, pag sinusumbatan ka ng mga bagay na halos hindi mo makakita.
Baka mamaya.
Mama, naman yun.
Maliit ang size nito.
Pero may extra XXL naman ata yun eh.
Hindi, stretchable naman.
Ganda ng mga color, no?
Mm-mm.
Ah, ganda pala ng tindahan to. <laughs> Lalo nito, ganda ng pila. Ha? Oh, ayan oh, ganda oh.
Naka-arrange.
Ay, ganda tingnan.
Naka-arrange.
Picture mo, sir. Ano pa, sir? Alam mo na? T-shirt.
Sa t-shirt, magtatawa na tayo ng malala.
<laughs> Ganyan na kita ng presyo.
Yung prices, kailangan makaka-discount si President.
Ganyan
Ako kumikita ko na ito sa
Maganda sa cellphone.
Kailangan makabili tayo ng t-shirt na ganyan para sa mga ibang members. Yung mga bagong recruit. Dapat sa BOM, ano muna eh.
T-shirts.
Ano yung mga yan?
May set ba dyan?
Ano gusto, KFC o ano?
KFC na lang.
Go. Yung combo.
Isang CD, isang Junior O. Kala ko tatanungin ako ni Kuya. Isang fully hot dog, ay fully hot to go please.